You know. Sensya na ho kayo sa nakayanan ng ano, ng grupo namin. Ayan o, si Chairman, ganado oh. Halos wala na akong <laughs> natira doon sa bangus.
Ang promotor ng handa no, si Chairman. Tumawag taon tayo
Ayan o. Ito yung pagkain ko po oh.
Basta muna natin.
Ayan, soft drinks namin. Walang wala ho kami, naka-barbecue lang ho kami. Meron pa akong isang case dun sa ano.
Tindahan.
Bobby po, Bobby.
Kain, kain.
Ay. <laughs> Si Arnel oh. <laughs> Ayun, kagat-kagat pa oh. Eto si Paring Ray, isa sa ano, sa commissioner po ng party, barbecue party namin.
Commission on Election.
Alalay.
Ito ang Commission of Audit.
<laughs> Well,
Commission on Audit.
Yan, Chairman.
Johnny, chef, chef, chief chef, chief chef.
Chairman of the board yan.
Chairman of the Board.
<laughs> Si Violet Boy.
Taga Chibug.
<laughs> Si Mark, wala na kami masasabi kay Mark dahil talagang mahusay to, mahusay pong kumain to. Ayan, Bobby Boy, oh, Bobby Boy, luto na ba yan?
Pwede na yan.
<laughs> Pwede na yan.
Sayang yung ano, uy.
Ano?
Tingnan natin na ano.
Ayan, lagyan mo, pre, may baka pa dyan sa loob, oh. Pakita mo nga yung steak, pre, ano, ilawit mo. Baka sabihin, nagbibiro lang tayo eh.
Steak yan. Steak of Qatar.
Sausages plus steak. Isda-isda lang yan. Baga ako, blue.
Mama yung Chelsea. Kanina sabi niya, sama rin siya.
Para pa din kausap mo.
Dukwang lang ng dukwang.
Ah, pre, kain ka na. Stop mo muna yan. Lugi ka na.